Balik po tayo sa ating palatuntunan, Executive Summary. Ako pa rin po ang inyong nakakasama ngayong araw, Tuesday sa Good News. Isa sa gusto nating malaman dahil pangkaraniwan po tuwing ganitong panahon, sa mga nakalipas na taon ay mayroon tayong mga tinatawag na ceasefire o tigil putukan, hindi po ba? Sa pagitan po yan ng pwersa ng gobyerno at ng rebeldeng grupo CPP-NPA, CPP-NPA-NDF. Pero parang sa nakalipas na ilang taon na wala nang dinedeclare na ceasefire. So itong taon na to, may nauna ng pasabi itong si Defense Secretary Gilbert Teodoro na mukhang walang deklarasyon ulit ng ceasefire sa taon na ito. Tatanungin natin ang Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng kanilang tagapagsalita, si Colonel Margareth Francel Padilla, ang spokesperson po ng AFP. Good morning, Colonel Padilla, ma'am.
Hello, Ma'am Tuesday. Magandang umaga po and happy holidays po sa inyo.
Happy holidays, ma'am. Ano, ma'am, ito nga ang sinasabi ni Secretary Teodoro. Ano po ba ang hugot dito? Or the same ba ito o pareho doon sa nakalipas na taon na wala din tayong deklarasyon ng tigil putukan?
Yes, ma'am, no? Yung Armed Forces of the Philippines po, nananatili po kasi kami committed sa aming mandato po para po protektahan ng Estado at ang sambayanan laban sa anuman pong banta. From the start of the year, ma'am, we have tall guidance po, no, from our command conference to finish the insurgency operations once and for all within the year. So as of this time po, we are well within targets and so we will not let up. Tuloy-tuloy po tayo dyan, ma'am.
So pagka ganitong wala tayong aasahan na declaration of ceasefire from the government, ano po ang magiging mode of operation ng ating mga sundalo this time?
Sa atin naman po, ma'am, no, continuous po kasi itong operations that we are conducting, yung ating internal security operations. So walang humpay po natin yung ipagpapatuloy as we are sustaining po the gains that we have throughout the year. Kung makikita nyo, ma'am, mula po nung nagsimula, no, ang NTF-ELCAC nung December ng 2018, 89 po ang naideklarang active guerrilla front. Sa ngayon, ma'am, isa na lang po yon and hinihintay na lang po natin ito, no, in process na po ito na ma-declare na po na wala na. So we are looking at really zero po, no, na active guerrilla front. So isang weekend na lang po yan within the year and hopefully po madala natin no, to zero na po sa target po natin.
So pag nangyari yun, ma'am, na zero, sabi niyo na nga, wala na tayong mga guerrilla fronts. Ano ang indikasyon niyan? Ano ang magiging sistema na ng AFP sa kanilang mga operasyon pagka nangyari yan?
Ayun, ma'am, no, isusustain na po natin yung gains that we have. We are already moving towards ano po, no, attaining a just and lasting peace. Pero hindi po natin iiwanan ang mga lugar na ito. As we transition po, no, towards peace and order na po ito, ang atin pong magiging main na po rito ay ang ating law enforcement agencies na po, ma'am. Ang Armed Forces of the Philippines will now be focused on territorial defense po and national security.
Ayun. Mababawasan yung trabaho ng ating mga sundalo dahil instead na nandoon sa bundok, naghahanda, nakaposisyon para labanan yung mga armado, rebeldeng grupo, mag-segue na tayo sa pagdepensa dito sa ating teritoryo. Pero come December 26, ma'am, alam natin anibersaryo ito ng Communist Party of the Philippines. Sabi nyo nga, nag-shift na tayo unti-unti. Pero ito bang ganitong mga okasyon na anibersaryo ng CPP, kailangan nyo pa rin paghandaan yan?
As I said, Ma'am Tuesday, no, we will not let up. So tuloy-tuloy po yan. Tayo po ay nakafocus pa rin sa ating mandato. Tuloy-tuloy po yung ating trabaho as we still continue on with our internal security operations. Andyan pa rin po yung ating puwersa, ma'am, no, na magko-conduct po ng ating mga checkpoints and also yung pong pagtulong pa rin natin sa pag-maintain po nitong ating peace and order.
Ayun, speaking of peace and order, tatanong ko sana, ma'am, ano ang magiging partisipasyon ng AFP sa pagpanatili ng peace and order ngayong panahon ng Kapaskuhan o mga holidays?
Yes, Ma'am Tuesday, no, as ang magiging ano po natin dyan is the Armed Forces of the Philippines is ready, no, to face this Yuletide season po, ano, with vigor in also performing our duty kahit po nasa holiday mode po tayo. So with the peace and order situation po, very close coordination po tayo sa ating mga law enforcement agencies po together with the Philippine National Police and ang iba pa po, ma'am, no. Ang ginagawa po natin dyan kung ano po yung suporta na pwedeng ibigay ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa ating law enforcement, nandiyan dyan po kami. So kasama po dito yung pagbibigay ng seguridad sa mga matataong lugar tulad po ng mga malls, mga simbahan, transport terminals.
Yan.
Tumutulong po tayo dyan kung as the need arises po. No? Bukod po dito, Ma'am Tuesday, ang AFP po ay handang-handa rin po na tumugon sa mga emergency situations. Kabilang dito po, no, pati ang ating disaster response kung kinakailangan.
Ayun.
So sa overall, ma'am, patuloy po natin ang atin also our intelligence monitoring para po mapigilan natin ang anumang pong banta sa kapayapaan at seguridad ng bansa kahit po ngayong holiday season.
And speaking of intelligence reports, hinggil dun sa seguridad natin, wala naman so far, ma'am, na natatanggap kayo na banta.
Sa ngayon, wala naman po, ma'am.
Very good. At maitanong ko rin na Colonel Padilla, ma'am, ano, ang PNP po kasi, lahat ng pulis nila since December 6, December 15, wala nang pinayagan na mag-leave of absence. Ganito rin po ba ang sa AFP?
Sa atin, ma'am, no, we leave it to the ground commanders depending po on the situation on the ground and of course the result of our intelligence gathering. So yung ground commanders natin, ma'am, we trust po that they know the situation po and they can greatly decide po on how to manage the welfare of their men as well.
Ayun. And speaking of AFP, last Friday ay nandun kami sa Campo Aguinaldo and congratulations sa 89th anniversary po ng Armed Forces of the Philippines. At sabi po ni Presidente, lahat ng suportang kailangan ng AFP, ibibigay ng pamahalaan. Kumusta po naman ang naging performance ng AFP sa buong isang taon? Ano po ang mahahalagang accomplishments ninyo so far?
Yes, Ma'am Tuesday, no? Yun nga po, meron kaming tema. As we celebrate our 89th anniversary, our theme is Sandigan ng Sambayanan tungo sa Bagong Pilipinas. So makita niyo po talaga, ma'am, ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas. So tuloy-tuloy po ang aming pagtrabaho towards ito pong national security natin. And truly po, no, we are the sandigan ng sambayanan all throughout the year this year as we celebrate our 89th anniversary. Na-highlight po natin, no, yung heroism and sacrifice of each soldier. So dito po, ma'am, matagumpay po natin na nagampanan nga itong neutralisasyon ng mga matataas na leader at saka ito pong mga weakened guerrilla fronts as from the start of the year, seven ito, ma'am, no? Now we're down to one and moving towards zero. Patuloy po tayo dyan, pati po ang ating modernization programs ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. So makita niyo po, ma'am, no, we have measures para po ma-detect yung presence ng mga foreign vessels also within our area, no, and so with that we can react accordingly. Over and above that, ma'am, no, we were been very busy with a lot of training exercises and our multilateral exercises, ma'am, no, with other countries as well.
Yes.
So one of the biggest this year, yung Balikatan exercises na dati, ma'am, US and ano lang to, Philippines. Ngayon, ma'am, French Navy is part of it. Australia was also part of it, na actively participating.
Right.
And there were 23 countries who were there as observers. And as they observed the proceedings po, gusto po nila, ma'am, no, na maging active participant din throughout the years na darating. And nagkaroon din po tayo ng signing ng RAA ditong recently, ma'am, with Japan.
Right.
So this is also a very good step in the right direction. So ito, ma'am, very busy po ito. Over and above that, napakarami po nating humanitarian assistance and disaster response operations na kinonduct. So napakaraming bagyo, ma'am, ang dumaan at sakuna. And nandiyan dyan po ang AFP. Patuloy po tayo, ma'am, na Assist, tumutulong po sa ating mga kababayan para po makabangon and makapag-conduct na rin, ma'am, no, ng repair and rehabilitation po sa mga nasira po na infrastructures na rin.
Yon. Nabanggit nyo kanina yung ating sabi nyo, balikatan with different countries na, about 23 gusto nang sumali. And anong gagawin natin dito? Welcome ba sila na mag-join?
Yes, ma'am, no? Over and above na na-upskill natin ang ating mga personnel with the joint trainings that we're conducting, nakikita din natin, ma'am, no, yung interoperability and integration ng ating mga systems at ang ating mga equipment. So, maganda po ito, hindi lang for defense part, but also for HADR operations, for humanitarian response, kailangan natin din po yan, ma'am. So, pinalalakas po natin yung ating mga relasyon sa mga well-meaning nations po. As lahat naman po tayo, ma'am, pareho po ang ating goal to maintain a free and open Indo-Pacific po.
Right. At dyan sa nangyayari ngayon tungkol dyan, Colonel Padilla, ma'am, nati-threaten <laughs> ang China. How will you respond to that?
Ma'am, no, there is no foreign entity or any particular entity who can dictate how we would be doing our fortification of our defenses. Karapatan po ng bawat bansa na i-strengthen ang kanyang depensa. And yan po ang ginagawa natin. Lahat po ng aksyon ng Philippines is in accordance with international laws. Nasa likod po natin, no, ang international na batas. So nandiyan dyan po yan, our right is actually our might.
Right. Ganda nun, ma'am, ha? And speaking of, yung ating mga puwersa dyan sa ating mga teritoryo, sa West Philippine Sea particularly, kamusta po sila ngayong panahon ng Pasko? Tayo ba'y mamimigay sa kanila ng kahit papano ay pagpapaskuhan nila habang sila'y nandyan sa gitna ng karagatan?
Ma'am Tuesday, no, mula po December 3 hanggang December 14, tuloy-tuloy po, walang humpay po tayong nag-ikot dyan sa mga features natin dyan sa West Philippine Sea. So ang ating WESCOM po ay namigay ng mga salo-salo package at may mga paletsyon pa nga po tayo dyan, ma'am. So i-highlight natin na talaga pong ino-acknowledge natin, no, ang heroism at sacrifice ng mga tropa natin na nakadeploy dyan and naiisip po natin ang kanilang kapakanan. So nagbigay tayo, ma'am, ng mga salo-salo kits, naka-Santa hats pa nga po itong ating mga mission, ma'am, na naglibot po dyan sa ating features. And masaya naman po ang mga tropa. May provisions din po sila to ano po, no, to communicate with their families as the Signal Corps has been providing for their communication assets. So yan po, ma'am, no, hindi po natin pababayaan ang moral and welfare po ng ating mga kasundaluhan.
Right. Mahalaga din po, ma'am, kasi habang hindi nila kasama ang pamilya nila ngayong panahon ng Pasko, maramdaman man lang nila na may Pasko din kahit nandun sila sa gitna ng dagat at nakakausap pa rin yung kanilang pamilya, hindi po ba?
Opo, ma'am. So, yan naman po ay kasama sa sinumpaang tungkulin ng bawat sundalo, ma'am, no? Kaya ito naman po ay maiibsan din with the communications that they have din po.
Yon, maganda nga ngayon at medyo ganyan. Mayroon na tayong mga signal, may communication na, pwede ka nang mag-messenger o kung ano pa man na video call. Hindi katulad dati, talagang wala, walang signal dun sa lugar nila. Eh ngayon, may pagkakataon na sila na kahit hindi nila kasama ang pamilya, nakakausap at nakikita pa rin. Salamat sa modernong panahon sa ngayon, di po ba?
Opo, ma'am, no? So we have to use technology also to our advantage, no? So over and above po doon sa paggamit natin ng makabagong teknolohiya para po sa ating depensa, nagagamit din po natin siya to provide for the morale and welfare na rin po.
Right. With that, ma'am, nagpapasalamat po kami sa oras po ninyo at patuloy po tayo magbabantay sa ating paligid, ma'am.
Opo, Ma'am Tuesday, no, sinisiguro po ng ating Sandatahang Lakas ng Pilipinas na mananatili po kaming handa para po tumugon, no, sa anumang hamon na haharapin po natin. Walang holiday po ang serbisyong tunay. So, bawat pagsubok po, no, at tagumpay, asahan ninyo po na ang Armed Forces of the Philippines ay maaasahan niyo po, maglilingkod po ng tapat at magsisilbing haligi po ng ating kinabukasan. Sa 2025, ma'am, patuloy po namin paiigtingin pa ang aming tapang po at kakayahan at dedikasyon para po sa mas ligtas, mas makatarungan po at mas makabayang, po, makabuluhang Yuletide season and para po tuloy-tuloy ang mga gains po natin, no, masustain po natin towards a just and lasting peace. And the Armed Forces of the Philippines po would like to extend our Yuletide greetings to each and everyone po. Happy holidays po sa bawat miyembro ng Pilipinas po, bawat Pilipino po, no? At nandito po kami, kami po ay inyong maaasahan para po sa ating pag-maintain ng soberenya ng ating bansa.
Alright. Salamat po, ma'am. Si Colonel Padilla po yan. Colonel Margareth Francel Padilla, ang tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Mabuhay at
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.